Hello? Juday, kinukumusta lang kita, okay ka lang?
Rambo, kumusta na nanay mo?
Okay na siya konti.
Pero tingin mo ba, dapat pa rin siyang nakatira dito sa mansyon? Eh, baka dapat na siyang ilipat sa ibang lugar. Sa ibang lugar, kagaya ng mental hospital.
Ano?
Ang ibig ko lang sabihin, kung talagang nagagalit ka kay Rambo, edi ilabas mo. Kasi ang hirap nung may nararamdaman ka tapos hindi mo nilalabas. Parang puputok yung dibdib mo. Para kang mababaliw.
Hindi naman baliw si nanay ah. Ba't ko siya dadalhin sa mental hospital?
Pero aburido na siya. Di ba lahat ng tao dito sinisigawan niya, Rambo? Pati ikaw. At syempre si Lolo. Rambo, syempre kailangan ko naman protektahan si Lolo. Matanda na siya.
Kinausap ka ba ni Sir Mayor tungkol dito?
Wala akong kailangan sabihin kay Rambo. At wala akong dapat ipaliwanag sa kanya.
Oh, kita mo na? Sa tono mo pa lang eh. Ramdam na ramdam ko yung kinikimkim mo. Bagay, pareho lang naman kayo ni Rambo.
Ano ibig mo sabihin?
Eh, siyempre, pagkaharap ka, okay siya. Pero, minsan narinig ko siya eh. Parang sabi niya, ang hirap! Nahihirapan na ako! Ibig sabihin nun, pareho na kayong pagod sa isa't isa.
Oo, pero hindi niyo ako kailangan turuan kung ang dapat kong gawin.
Eh, hindi naman. Ang sa akin lang eh, Juday, nasa isang bubong tayo. Madadamay at madadamay ang mga tao dito. Dahil sa gulo niyo. Lalo na si Sir Eduardo. Kawawa naman siya. Kaya sa tingin ko eh, dapat talaga maghiwalay na kayo ni Rambo.
Ang tanong, sino ang aalis? Si Rambo o ikaw? Alam mo, Juday, hindi ka naman talaga kailangan magtiis. Hindi mo naman tunay na anak si Rambo eh. Ampon mo lang siya. Ampon.
Pag-isipan mo ng mabuti, Rambo. Pag-isipan mo kung meron ka pang natitirang hiya kay Lolo.
Gregory.
Nay! Nay! Ba't po kayo lumabas? Hindi pa po kayo magaling ah.
Lumayo ka sa akin. Umalis ka na.
Sige po, Nay. Aalis po ako. Pero inumin niyo po muna tong vitamins ninyo. Ito po oh.
Minsan narinig ko siya eh. Parang sabi niya, ang hirap. Nahihirapan na ako.
Ayoko.
Nay, hindi po pwede. Hindi po kayo gagaling agad.
Ayoko nga sabi! Ayoko nga eh! Nay! Nay, tama na po! Alam mo, sa totoo lang, gusto ko na nga mamatay eh, para makasama ang tatay mo! Kesa sa nakikita ko yung mukha mo araw-araw, lumayas ka! Umalis ka! Umalis ka! Saktan na si Kuya! Bitawan niyo ako!
Sa tuwing nahihirapan, napapagod nang lumaban, huwag mong kalilimutan, tumitibay ka sa mga pasakit. Huwag sanang mawala ang ganda ng puso sa Hirap.